Alam ko ang hirap sa long term, pero araw-araw ako aasa. Alam ko ang hirap sa long term, pero araw-araw ay tila isang hamon. Sa bawat paggising, sa bawat pagtulog, ikaw ang laman ng isip. Sa bawat sandali ng pag-iisa, puso ko'y nag-aalab. Sa bawat oras na lumilipas, ikaw ang hinahanap. Sa bawat mensahe, sa bawat tawag, sa bawat video call, sa bawat ngiti mo, sa bawat screen, pilit kong pinanghahawakan, pilit kong pinaniniwalaan na balang araw tayo'y magkakasama. Sa ilalim ng iisang langit. Alam ko ang hirap sa long term, pero araw-araw ako aasa. Sa bawat pag-asa, sa bawat pangarap na dala, sa bawat pagluha, sa bawat ngiti, pilit kong nilalabanan, pilit kong tinatago ang sakit. Sa bawat sandali ng pag-aalinlangan, sa bawat oras ng pangangailangan, sa bawat pag-ibig na nais kong ibigay, sa Diyos ko ito iaalay, at siya ang bahala sa lahat ng bagay. Alam ko ang hirap sa long term, pero araw-araw ako aasa. Sa bawat pag-asa, sa bawat pangarap na dala, sa bawat pagluha, sa bawat ngiti, pilit kong nilalabanan, pilit kong tinatago ang sakit.